Araw ng Lunes guys, April twenty-one, two thousand twenty-five. Namili na naman yung aking asawa para sa aming mga paninda. Yan. Pag hindi tayo namili, wala tayong paninda. Kailangan mamili. Ayan. Plastic na malalaki, dalawa.
Bigat naman dala mo, Doy.
Mabigat masyado yan guys. Isang karton lang oh. Wala sigurong karton kaya plastic malaki na lang. Ayan si Apo, sasama daw sa kay lolo niya. Oh. Sama ka kay lolo, be? Nahulaglag na yung isang plastic. Plastic yan guys, malalaki oh. Ayan. Dami. Sobrang laki ng plastic yan ah. Araw ng Martes, April twenty-one, two thousand twenty-five. Yan. Dumating na yung aking asawa para sa pangalawang pamimili niya guys. Last na lang yan guys. Dagdag lang yan sa mga kulang namin sa aming paninda. Si ate bumaba no. Saan mo tate? Ayan guys. Yung pinamili niya. Marami yung kanina. Ito konti na lang. Guys, dumating na yung aming bigas. Ngayon ay araw ng Miyerkules, April twenty-three. Yan, ang aming bigas. Dinurado na naman yan guys. O, up, bali sampung sako yan. Ayan siya. Naubos na yung aking bigas na blue. Ito naman siya ngayon. Guys, April twenty-five, two thousand twenty-five.
Huwag masyado malamig na ka.
Araw ng, ano nga ito ba?
Friday.
Araw ng Friday ngayon guys. Yan, mamimili yung aking asawa ng mga soft drinks. Pero walang mga ano to, kasalo, puro R C na lang. At saka ano, yung mismong coke. Sabi ko sa asawa ko, bili na lang siya ng ano, one point five kasi walang ano na kasalo.
Marami pa doon, ano? Marami pa limon doon.
Araw ng Biyernes, April twenty-five, two thousand twenty-five. Yan, namili yung aking asawa ng aming mga paninda na naman guys. Wala kaming mabili na kasalo na coke. Kaya puro R C tsaka limon na lang. Yan na lang, one point five na lang. Ganap na lang tayo ng paraan para maibinta. Guys, yung binili ng aking asawa. Ayan na lang binili namin. Ano, one point five na lang yan guys. Kasi walang kasalo. Ayan na lang, R C tsaka limon. Gawa na lang tayo paraan para may ibinta tayo. Ay, aking asawa, sobrang init pa naman, oh. Alas dose, at twelve o'clock ng hapon guys, sobrang init. Sa Pilipinas, guys. Aalis na naman yung aking asawa. Mamimili na naman siya ng aming mga paninda. Dagdag sa aming mga paninda guys. Ngayon ay araw ng Biyernes, April twenty-five, two thousand twenty-five. Ayan. Aalis na naman yung aking asawa. Nagagalit yung aking asawa sa mga bata. Oh. Guys, dumating na yung aking asawa. Ngayon ay araw ng Biyernes, two thousand twenty-five, April pala, April twenty-five, two thousand twenty-five. Ayan yung kanyang pinamili guys. Kunti lang yan, hindi daw bukas yung malaking grocery doon. Baka nag-swimming kasi mainit ang panahon ngayon. Ayan, dumating na yung aking asawa sa pangalawang balik niya sa palengke guys.
Para sa aming mga paninda. Wala kami ngayong mga ano guys, mga coke na maliliit tsaka solong coke. Ay ano, may mismong coke, mayroon, uh, kasalong coke wala. Ayun lang kanina yung binili niya yung one point five na coke tsaka R C tsaka lemon malaki. Ayun ngayon, lemon na maliit tsaka R C maliit naman. Yan lang na ano ng asawa ko, walang ano ng coke. Ang hirap ng mga tindahan ngayon guys. Ayan guys, yung binili ng aking asawa. Yan. Ang aking mga vlog sa aming mga tindahan. Ayan guys. Kunti lang yan guys kasi sarado yung binibili namin malaking grocery. Mas mura doon ng tatlong piso, dalawang piso. Kaya bumili yung asawa ko ito lang. Yan. I-subscribe po yung aming vlog. Paki-like and share po. Thank you.